Upang makamit ang ipinangakong katatagan, kinailangan ng sanlibutan na bayaran ang pinakamahal na presyo na maaaring ibigay ng isang tao. Hindi ito isang presyo na mabibilang sa ginto o salapi o sa mga bariles ng langis, kundi isang bagay na mas malalim, mas personal, at hindi na maibabalik pa: ang kanilang mga kaluluwa, ang kanilang individual na kalooban, ang mismong diwa ng kanilang pagkatao. Sa gitna ng nagyeyelong pagbagsak ng ekonomiya noong Nobyembre 2025, kung kailan ang pag-asa ay isang luho na iilan lamang ang mayroon, isang boses ang umalingawngaw mula sa Roma na may dalang pangako ng kaligtasan. Si Pope Leo XIV, isang figura na may karisma na kayang pakalmahin ang mga nag-aalab na dagat ng pagkabalisa, ay tumayo sa isang balkonaheng napapalibutan ng mga desperadong mukha at mga matang pagod na sa pag-iyak. Ipinahayag niya ang isang bagong bukang liwayway, isang panahon ng kapayapaan at kaligtasan, sa ilalim ng isang nagkakaisang pandaigdigang pamahalaan ng mga relihiyon. Para sa isang mundong lumuluhod, ito ang sagot sa bawat panalangin. Isang liwanag na biglang sumikat sa pinakamadilim na gabi ng kanilang buhay. Ang mga salita ng Papa ay parang mainit na kumot sa isang nanlalamig na katawan, isang pangako ng kaayusan sa gitna ng ganap na kaguluhan. Subalit sa likod ng mga matatamis na salitang nagbibigay ginhawa, may isang nakatagong kasunduan, isang kontrata na ang mga maliliit na letra ay isinulat sa mga sinaunang propesya libu-libong taon na ang nakalipas. Ang mga tuntunin nito ay simple: isuko ang lahat para sa kaligtasan. At ang tunay na bayad, na hindi pa lubos na nauunawaan ng sangkatauhan, ay hihigit pa sa kanilang pinakamalalang bangungot. Ang katahimikan pagkatapos ng kanyang talumpati ay binasag ng mga palakpakan na parang kulog, ang tunog ng isang mundong handang-handa ng yakapin ang kanilang tanikala. Ang mundo ay isang malaking ospital na puno ng mga pasyenteng naghihingalo. Ang produksyon ng industriya ay bumagsak sa pinakamababang antas sa loob ng 20 taon, na nag-iwan sa mga pabrika na parang mga abandonadong monumento ng isang dating maunlad na sibilisasyon. Ang mga shipping lane ay naging mga disyerto sa karagatan at ang mga daungan ay napuno ng mga kalawang na barko. Ang halaga ng enerhiya ay sumirit sa langit, na nagtulak sa mga pamilya sa isang desperadong pagpili sa pagitan ng pagkain at pampainit sa malamig na gabi. Ang mga ilaw sa mga lungsod ay isa-isang namatay, at ang kadiliman ay nagdala ng takot na mas malamig pa kaysa sa hangin. Ito ang masakit na transisyon sa ekonomiya na nag-iwan sa bilyon-bilyong tao na walang trabaho, walang ipon at walang pag-asa. Isipin mo ang isang pamilya sa Maynila na dati ay may maliit na karinderya. Ngayon, nakaupo sila sa dilim, pinakikinggan ang mga walang laman na tiyan ng kanilang mga anak, habang sa labas ang tunog ng mga sirena ay walang tigil.
Isipin mo ang isang dating inhinyero sa Germany, nakatayo sa isang linya para sa rasyon ng tinapay, ang kanyang mga kamay na dating nagdidisenyo ng mga makina ay nanginginig na ngayon sa gutom at kahihiyan. Isipin mo ang isang mangingisda sa Brazil, nakatitig sa kanyang bangka na hindi na makapalaot dahil wala siyang pambili ng gasolina. Ito ay hindi na statistics. Ito ay naging personal na trahedya na pinarami ng bilyon-bilyon. Ang amoy ng takot ay kumalat sa hangin. Isang nakasusulasok na halo ng usok mula sa mga nasusunog na barikada at ang malamig na pawis sa noo ng mga magulang. Sa gitna ng pandaigdigang paghihirap na ito, ang mga lider ng mundo, na tila sumusunod sa isang hindi nakikitang script, ay nagsimulang bumulong tungkol sa isang solusyon, isang bagong disenyo ng kaayusan sa mundo, isang sentralisadong gobyerno na pinamamahalaan ng isang pinag-isang autoridad sa politika at relihiyon, ang tanging paraan daw upang maiwasan ang mga digmaan, taggutom, at pagkawasak ng kalikasan. Ang mga debate sa United Nations ay naging formalidad na lamang, habang sa likod ng mga nakasarang pinto, ang mga kasunduan ay nilagdaan na nagbibigay daan para sa isang solong leader na may sapat na karisma upang pag-isahin ang mundo. Ang entablado ay maingat na inihanda para sa kanyang pagpasok. Hindi ito isang aksidente. Ang pagbagsak ng ekonomiya ay hindi isang biglaang sakuna, kundi isang perpektong inihandang kondisyon. Ito ang pampalambot, ang proseso ng pagdurog sa kalooban ng sangkatauhan hanggang sa puntong handa na nilang tanggapin ang anumang bagay na mag-aalis sa kanilang pagdurusa. Ito ay isang kalkuladong demolisyon ng lumang sistema upang bigyang daan ang pagtatayo ng bago. At nang ang sangkatauhan ay nasa pinakamababa na nitong kalagayan, dumating ang alok. Nang ipahayag ni Pope Leo XIV na ang relihiyon ang pampaalsa ng pagkakaisa sa isang watak-watak na mundo, nag-alok siya ng eksaktong bagay na desperadong hinahanap ng mga tao: pag-asa, katatagan, at isang pangako ng kaayusan. Ang kanyang panawagan para sa isang transcendental na kasunduan ng mga relihiyon na magbubuklod sa Islam, Kristyanismo, Hudaismo, Budismo, at lahat ng pananampalataya sa ilalim ng isang sentralisadong autoridad ay parang isang banal na himig sa tainga ng mga taong nabingi na sa ingay ng kaguluhan. Paano kung ang bawat sentimo na nawala sa iyong bank account, ang bawat gabing hindi ka makatulog dahil sa pag-aalala, ay isang hakbang lamang sa isang masalimuot na plano? Paano kung ang takot na kumukurot sa iyong puso tuwing tinitingnan mo ang iyong mga bayarin ay sadyang idinisenyo upang hubugin ang iyong isipan at ihanda ka para sa kanilang solusyon? Ang krisis na ito ay lumampas na sa mga numero sa stock market. Ito ay naging isang personal na labanan sa bawat tahanan. Sa isang maliit na apartment, isang mag-asawa ang nagtatalo. "Ito na ang solusyon," sabi ng lalaki, na hawak ang isang tablet na nagpapakita ng balita tungkol sa Pax Unita. "Magkakaroon na ulit tayo ng trabaho, ng pagkain, Sumagot ang babae na may takot sa kanyang mga mata, pero may kapalit. Nararamdaman ko ito. Hinihingi nila ang isang bagay na hindi natin dapat ibigay. Ang dilema ay naging malinaw. Tatanggapin mo ba ang isang sistema na nangangako ng pagkain sa iyong mesa at seguridad para sa iyong pamilya, kahit na ang kapalit nito ay ang iyong kalayaan sa pag-iisip, ang iyong personal na pananampalataya, at ang iyong direktang koneksyon sa Diyos? Ito ang tanong na bumabagabag sa bawat kaluluwa, isang moral na labanan na nagaganap sa katahimikan ng kanilang mga puso. Ang propaganda ay walang tigil. Ipinapakita ang mga ngumingiting mukha ng mga taong unang tumanggap ng sistema na ngayon ay masagana na ang buhay. Ang social pressure ay halos hindi na matiis. Ang pagtanggi ay nangangahulugan ng pagiging isang outcast, isang kaaway ng pag-unlad at kapayapaan, at napakaganda ng kanilang alok. Isang natatanging pandaigdigang sistema ng pananalapi na nakabase sa pinakasiguradong quantum blockchain na pinamamahalaan ng isang makapangyarihang artipisyal na katalinuhan na tinawag nilang The Shepherd AI. Nangangako ito ng ganap na kahusayan, walang kapantay na transparency, at ang tuluyang pagpuksa sa pandaraya at katiwalian. Ipinakita sa mga presentasyon kung paano nito babantayan ang bawat transaksyon, titiyakin na walang sino man ang magugutom, habang ang iba ay nagpapasasa. Ito ay mga pang-akit na salita para sa isang populasyon na araw-araw na nabubuhay sa kawalan ng katiyakan. Ngunit sa likod ng pangakong ito ay may mas malalim na katotohanan. Upang maging bahagi ng perpektong sistemang ito, kailangan ng isang tanda ng katapatan, isang natatanging biometric at digital na pagkakakilanlan na mag-uugnay sa bawat tao sa pandaigdigang network, isang tanda na magpapatunay na ikaw ay bahagi ng bagong pagkakaisa. At sa pag-unawang ito, ang mga salita ng Apostol Pablo sa 1 Tesalonica 5:3 ay biglang umalingawngaw na may nakapangingilabot na kalinawan. Kapag sinasabi nilang kapayapaan at kaligtasan, biglang darating sa kanila ang pagkawasak. Ang entablado ay perpektong naitayo sa pandaigdigang saklaw. Ang mga ilaw ng media ay walang tigil na nakatutok sa Roma na ginagawa itong bagong sentro ng universo. Ang mga tao na pagod na sa kagutuman, takot at kawalan ng katiyakan ay nakatitig sa kanilang mga screen na may pananabik na parang mga bulaklak na sumusunod sa araw. Ang ipinangakong sistema na tinawag na Pax Unita o nagkakaisang kapayapaan ay hindi lamang ipinakilala bilang isang reforma sa pananalapi. Ito ay isang bagong ebanghelyo, isang ebanghelyo ng pagkakaisa ng tao na isinulat hindi sa mga banal na kasulatan, kundi sa komplikadong code ng blockchain. Ang mga simbahan, moske at templo sa buong mundo ay sabay-sabay na nag-anunsyo ng kanilang buong suporta. Itinuturing ang Papa bilang isang modernong Moises na mag-aakay sa sangkatauhan palabas ng disyerto ng kaguluhan, patungo sa ipinangakong lupain ng kasaganaan.
Ang pagbagsak ng ekonomiya ang nagsilbing perpektong dahilan, ang matinding paghihirap ng masa ang nagbigay ng moral na katuwiran para sa pagpapatupad ng isang sistemang ganap na kokontrol sa lahat. Ang mga microchip implant na dating itinuturing na material para sa mga teorya ng konspirasyon ay biglang ipinakilala sa publiko bilang mga Fedelis ID o Economic Protection Tools. Ang mga ito raw ay idinisenyo upang protektahan ang mga mamamayan mula sa pagnanakaw ng pagkakakilanlan at upang matiyak ang patas na pamamahagi ng mga yaman sa ilalim ng bagong sistema. Ang parehong teknolohiya na nangako ng kaligtasan ay ang mismong teknolohiya na inihula sa Aklat ng Pahayag na magiging kasangkapan ng ganap na kontrol. Ang hula ng mistikong si Athos Salome na ang 2025 ay magiging isang pivotal year na minarkahan ng mga rebelasyon, krisis, at mga teknolohikal na milestone na maaaring humubog muli sa sangkatauhan ay nagkatotoo sa paraang nakapangingilabot at hindi mapag-aalinlanganan. Ito ang sandali ng dakilang pagbabanggaan, hindi ng mga bansa kundi ng mga kaharian. Ang kaharian ng tao, sa kanyang kayabangan, na naghahanap ng solusyon sa sarili nitong lakas at talino, at ang kaharian ng Diyos, na matagal nang nagbabala tungkol sa huwad na kapayapaan na ito. Para sa mga tunay na mananampalataya, ang mga kaganapang ito ay hindi sanhi ng takot, kundi ng isang kakaibang pagpapatibay ng pananampalataya. Sapagkat inilarawan sa Daniel 7 ang ikaapat na halimaw bilang isa na lilitaw na may mga pangako ng proteksyon at kaayusan, ngunit ang tunay na layunin nito ay ang ganap na pangingibabaw at paglapastangan sa kataas-taasan. Ang mundo ay pumipili ng kanilang tagapagligtas, at pinili nila ang isa na nakikita ng kanilang mga mata, ang isa na nangangako ng agarang ginhawa at puno ng tiyan. Habang ang mundo ay naghahanda para sa Activation Day ng Pax Unita, isang pandaigdigang holiday na ipinagdiriwang ang pagsilang ng bagong panahon, isang mas malaki at mas tahimik na kaganapan ang malapit ng maganap ng walang nakakaalam ang karamihan. Inihula sa Pahayag 3:10 na ang mga tapat na anak ng liwanag ay iingatan mula sa oras ng pagsubok, ang mismong panahon ng matinding paghihirap na magsisimula pagkatapos ng biglaang pag-agaw sa simbahan. Ito ang panahon kung kailan ipapatupad ng pandaigdigang sistema ni Pope Leo XIV ang kanyang ganap na kontrol sa pamamagitan ng Fedelis ID. Ang lahat ng ito, ang pagbagsak ng ekonomiya, ang pag-angat ng isang pandaigdigang leader, ang pagpapatupad ng isang marka, ay ang huling mga senyales sa pisikal na mundo bago ang pagbabalik ng Panginoon sa alapaap para sa kanyang mga hinirang.
Ang lahat ng mga hibla ng kasaysayan at propesya ay umabot na sa sukdulan. Ang kapayapaan at kaligtasan na ipinahayag ay isang nakabibinging katahimikan bago ang pinakamalakas na bagyo, isang katahimikan kung saan ang tanging maririnig ay ang sabay-sabay na tibok ng puso ng bilyon-bilyong tao na isinusuko ang kanilang kalayaan kapalit ng isang mangkok ng pagkain. Ang sistema ng halimaw ay hindi na isang propesya sa hinaharap. Ito ay isang kasalukuyang realidad na ipinanganak mula sa sinapupunan ng takot sa ekonomiya at pinalamutian ng mga huwad na pangako ng pagkakaisa. At habang ang mundo ay nagagalak sa kanilang bagong tuklas na seguridad, hindi nila namamalayan na sila ay kusang loob na pumasok sa pinakamalaking bitag sa kasaysayan ng sangkatauhan, isang digital na hawla na ang mga rehas ay hindi bakal, kundi ang kanilang sariling kagustuhan at pagsang-ayon. Ngunit hindi lahat ay nalinlang sa pandaigdigang salamangka. May isang nalalabi na ang mga mata ay nanatiling nakatuon, hindi sa mga kumikinang na pangako ng tao, kundi sa hindi nagbabagong mga pangako ng Diyos. Naunawaan nila na ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa isang sentralisadong sistema ng pananalapi o sa isang karismatic na leader, kundi sa isang personal na relasyon kay Hesukristo. Ang mga nakakatakot na pangyayari sa mundo ay hindi nagdulot sa kanila ng kawalan ng pag-asa, kundi nagpatibay pa sa kanilang pananampalataya. Alam nila na ang sakit at kaguluhan ay pansamantala lamang, mga anino na maglalaho sa muling pagdating ng tunay na liwanag ng sanlibutan. Ang kanilang pag-asa ay hindi nakasalalay sa isang pandaigdigang leader, kundi sa isang hari na ang pagbabalik ay mas malapit na kaysa dati. Ngayon, ang presyo ay naging napakalinaw na. Upang makamit ang ilang taon ng artipisyal na katatagan at kasaganaan, isinuko ng mundo ang kanilang kalayaan, ang kanilang pagkakakilanlan, at ang kanilang walang hanggang kapalaran. Ang kasunduan ay nilagdaan, at ang mga tuntunin ay ipinapatupad na sa bawat sulok ng mundo. Ang oras ng pagsubok ay opisyal nang nagsimula para sa mga naiwan. Ito ang panahon na inilarawan ni Jesus bilang isang panahon ng paghihirap na hindi pa nararanasan mula pa noong simula ng mundo. Ang huwad na kapayapaan ay mabilis na maglalaho at mapapalitan ng isang uri ng pagkaalipin na mas masahol pa sa anumang krisis sa ekonomiya, isang espiritual na pagkaalipin sa ilalim ng isang sistema na kinokontrol ng kaaway. Sa huling mga sandali ng Nobyembre 2025, habang ang mundo ay abala sa pagdiriwang ng kanilang bagong kaayusan, ang mga tunay na mananampalataya ay nakatingala sa langit, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananabik at pag-asam. Ito ang ganap na katuparan ng sinabi ni Jesus sa Lucas 21:28. Kapag nagsimulang mangyari ang mga bagay na ito, tumayo kayo at itaas ang inyong mga ulo, sapagkat ang inyong katubusan ay malapit na. Ang pagbagsak ng ekonomiya, ang huwad na propeta ng kapayapaan, At ang pandaigdigang sistema ng kontrol ay hindi ang katapusan ng kwento. Sila lamang ang huling madilim na kabanata bago ang maluwalhating pagbabalik ng tunay na tagapagligtas. Ang tunay na seguridad ay hindi kailanman matatagpuan sa isang blockchain o sa isang microchip sa ilalim ng balat. Ang tunay na seguridad ay nagmumula sa pagkakilala sa Kanya na nagtagumpay na sa sanlibutan. Ang pinakamahal na presyo ay nabayaran na, hindi ng sangkatauhan, kundi para sa sangkatauhan sa krus ng Kalbaryo, at ang kanyang pangako ng pagliligtas ay malapit nang matupad.